Mayong adlaw, Guimaras! Baw, sa kadugayon, subong naman ta nakabalik sa Guimaras. Amo gid nami nga tiyempo, no? Summer gid. Baw, amo gid ni ma-enjoy gid ni mga bata na magligo. May mga cottage man di sila, pwede man kamo di ka-rent. Kag isa pa, ini nga lugar, nami gid ni para sa family, mga friends mo, kabarkadas mo, or sa team building. Pwede kamo di ka island hopping. Amo na din nami sa Guimaras. Masolo nyo gid ang island. <laughs> Ay, island. Kung gusto niyo malinong-linong, no? Na, pwede gid diri kay ngaa, masyado kalinong sa ini nga lugar. So, this is Sarge. I hope nga nag-enjoy kamo sa video ko. Dason naman ta kita nay. See you! Babush!